So okay mga kadama, magandang araw na naman sa inyo. At kung naaalala nyo yung vlog ko nung nakaraan, one sixteen versus one sixteen, first move, second move yung kalaban. Natalo dun yung second move na one sixteen. Pero ang totoo, talo dun yung kulay dilaw. Pinakita lang natin yung maling tulak ng kulay pula na hindi nyo pwedeng gayahin. So halimbawa, ulitin natin mga kadama. one sixteen, one sixteen, nag three thirteen, nag-real. So kain. Umakyat dito, three fourteen, seven three, two fifteen, nag eleven seven. So ngayon dito yung tulak. Ngayon mga kadama, sa lagay na yan, dumito tumira yung kulay dilaw. E di nag-support kasi wala siyang magagawa kundi magsuporta. So balik lang yung kain, tumulak yung kulay dilaw sa ganung forma. Sa ganyang formada mga kadama, ipinakita natin dyan yung mga maling tulak ng pula na matatalo. Halimbawa, tumira yung kulay pula dito, talo. Dito, may talo, may talo rin siya rito, may talo din siya dito. Dito ganun din. Kain. Isa-isahin natin yan mga kadama. Pero sa lagay na to, sa tinuro ko, sobrang dami ng tricks na nakaabang para dito sa kulay dilaw. Pero talo siya sa ganitong formada. Ulitin lang natin ha, pakita lang natin. Hindi pwedeng tumulak yung pula dito kasi may dalawa. Ito yung mangyari. So matatalo. Isang maling tulak yun ng kulay pula. Pag tumulak naman yung kulay pula dito, matatalo pa rin. Kasi ganito lang oh. Pagkain, pakain, bang. So ulitin natin. Dito, talo, dito, talo. Pag dito naman, nakita rin natin yan. Ito lang yung tulak. Uulitin lang natin. Pagtira, dito tayo kumain. Para pagkain niya, kainan natin yung dalawa. Kain, kain. So, matatalo. Naging two against one. Tapos, lugi pa sa pizzas. So, talo. So, ibabalik ulit natin mga kadama. Uubusin natin yung tulak ng kulay pula na mga maling tulak. Ipapakita natin dito.
Sa ganyang pormada, pinakita na natin na talo dito. Talo rin dito, talo dito. Halimbawa kasi kung magdalawa siya, ganyan yung mangyari. Yan. Malulugi. Lugi pa rin siya ng isa. So balik natin. Okay, so ganito yung pormada mga kadama. Pagtulak dito, tumulak siya dito kunwari, dito lang yung tulak ng kulay dilaw. Pag dumito siya, at saka dito, ito lang yung choice niya kasi hindi, hindi naman siya pwedeng magganyan, matatalo. Hindi siya pwedeng tumulak dito, ito at saka ito yung choice niya. So ngayon, halimbawa unahin natin to. Pag tumira siya dyan, huwag tayong kumain dito kasi matatabla. Lugi pa tayo sa agawan ng pwesto. Dito yung kain ng dilaw niyan. So uulitin ko lang, ipapakita natin dito yung maling tulak ng pula. So pagkain, ganyan. Pagkain, pakain, tatlo. Yun. So, ulitin ulit natin mga kadama. Ngayon naman, ipapakita na natin yung tulak na kulay pula kung paano siya manalo dyan. Kasi pag dito, pag galaw ng pula dito, di dito kasi, pag dito may tabla. Naturo ko na yan sa vlog ko kahapon, kaya hindi ko na ituturo yan. Diretso na tayo doon sa kung paano manalo yung pula. So okay, sa lagay na yan. Sa pormahang niya mga kadama, dalawa yung galaw ng pula na pwede siyang manalo. Pero yung pinaka panalo niya talaga dito sa galaw na yan, fourteen fifteen. Yan yung galaw na yan mga kadama. Kasi kung napapansin natin, hindi pwedeng tumulak yung dilaw dito, dito hindi rin. Dito hindi rin, kasi ang mangyayari, gigitna. So ngayon, eto, pipilian natin, di dito rin siya gigitna, so matatalo. Ngayon naman, yung tulak ng pula, etong linyang to. Dalawa lang yung pwede niya maitulak dito, yung one sixteen at saka yung four sixteen. Unahin natin yung four sixteen mga kadama. Kung dito siya, tulak lang tayo nito. Saan yung tira niya? Ito at saka ito. Ngayon, kung dito naman siya, Tulak ulit tayo ng ganyan. Para hindi niya siya makapagdalawa kasi kung tutulak pa tayo ng ganyan, mayroon siyang sira dito. Yan o. Ganyan yung forma. Magkakadalawa, magkakatabla. So sa posisyon ito mga kadama, ito talaga yung the best na tulak. Kasi hindi siya pwede dito, gigitna. Hindi siya pwede rito, gigitna. Ngayon, kung ito yung itutulak niya, dito tayo. Halimbawa na lang itutuloy natin saan yung tira niya. Hindi rin pwede ito. Hindi pwede. Ito, hindi rin pwede. Ngayon, hindi pwede ito. Pwede siya magpakain, bumalik, o umabante, pwede. Pwede rin siyang ganyan. Yan. So ngayon mga kadama, kung itutuloy natin yung laro na yan, wala na eh. Ito lang yung pinakatulak eh. Ito lang. So ngayon, isa na lang itutulak niya, ito na lang. So wala na. Kahit tutulak na dito yan, wala na. So balik natin yun mga kadama. Okay kadama, balik ulit natin dito sa formadang to. Tulak dito. Ngayon naman, halimbawa dito. Akyat kaagad natin dito yan. Sabagay, wala na talaga pagpipilian kung ganyan yung formada niya. Hindi rin naman siya pwedeng tumira dito kasi may dalawa. Hindi rin siya pwedeng tumira dito kasi tatlo. Dito dalawa rin. Dito dadama. Dito naman babalik, malulugi, malulugi siya ng isa. Ito yung pinakatulak niya. Ngayon naman, pag tinulak niya yan, ito pa rin yung itutulak natin. So wala, tira man siya dito or dito. Wala, talo na talaga. Tandaan lang natin ha, dito yung tulak. Pagtulak niya dyan, halimbawa, dumito kanina. So, obligato tayo dito kasi ang mangyayari, kung di natin itutulak yan, tumulak tayo ng iba, may obligado dos. Dalawa-dalawa. So, magkakaroon pa siya ng posisyon. So, mangyayari, pagtulak niya ng ganyan, pagtulak natin ng ganito, pagtulak niya ng four sixteen, dito na kagad tayo sa fifteen two. Kaya hindi na siya makapagdalawa oh, kasi may harang. So ngayon, ang tulak niya ganyan. Tulak lang tayo dito ng twelve seven. Halimbawa na lang mga kadama, tumulak siya ng ganito. Huwag tayong tutulak dito ha, kasi lugi tayo dyan kasi ang mangyayari ganito. Pakita ko sa inyo mga kadama. Pakain. Hindi naman tayo pwede kumain dito kasi may dalawa. So, tayo pa yung malulugi. Balik natin.
Ganyan. Halimbawa kung dito tayo kakain, gaganon lang oh. Kakain siya ng dalawa. Kain. Pakain. Kahit sabihin natin na papatayin niya yan, so kakain siya. Pag ito lang yung magandang tulak dyan mga kadama. Yan. Para sa pool siya, kunwari, inulit niya, tumirada. Ayun, sa pool siya umiharang. Ganyan. Dito yung kain natin. So, ganun lang yung labas mga kadama. Sana nasundan at salamat sa panonood at sana nakabigay ako ng isa na namang idea para sa inyo. At hanggang sa muli mga kadama, maraming maraming salamat.